Tuwing wala akong pasok, isa sa mga hilig kong gawin ay ang pumunta sa mga lugar na hindi ko pa napupuntahan. Lugar na malayo sa ingay ng abalang kabihasnan.
Time check, eight ten. eight ten A M.
Kaya naman sa pagkakataong ito, maswerte akong naanyayahang makasama sa isa na namang lakwatsa. At ang destinasyon namin ngayon ay sa bayan ng Lobo, lalawigan ng Batangas.
two P M, nandito na kami sa registration.
Ang mga makakasama ko nga ngayon ay may katulad ko rin ng hilig, ang umakyat ng bundok. Mabato ang simula ng aming paglalakbay na sumubok agad sa tibay ng aming tuhod at lakas ng mga baga.
Unang limang minuto, matarik agad. Ayun sila.
Makalipas ang ilang minuto, madulas na lupa na may kasamang nagkalat na dahon mula sa mga puno ang tinahak ng aming mga paa, papunta sa tuktok ng bundok na ngayon pa lang namin makikita.
Saan nga po galing yung salitang tibig?
Ay, sa ano yun sir, sa kahoy.
Ah.
Kahoy na tibig.
Tapos?
Ang bunga nung ginagamit sa kahit na mga pangsigang, pwede yan dahil maasim yung bunga nun.
Sa tindi ng tirik ng araw, may mga pagkakataong kami ay huminto para makapagpahinga.
twenty minutes na kami naglalakad. Marami pa daw.
Two, mga two and a half hours o dalawang oras.
Tinatayang nasa dalawat kalahati hanggang tatlong oras kasi ang gugugulin para makarating sa tuktok ng bundok.
Mag-isang oras na po kami naglalakad.
Sa bawat pahinga, nagkaroon ako ng pagkakataong malaman ang dahilan kung bakit nais umakyat ng bundok ng aking mga kasama.
Bakit ka umakyat ng bundok?
Ano, para makalimot.
Maganda kasi yung mga tanawin, nakaka-relax, nakakawala ng pagod.
Yan.
Kasi I love nature and nature loves me so much.
Experience.
Mm-mm.
Exercise.
Tsaka niyaya niya ako.
Pang-increase ng stamina. <laughs>
Ilang minuto pa ang nakalipas, tanaw ko na ang langit at pakiramdam na ilang minuto na lang ay mararating ko na ang summit.
Yeah.
Sa mga struggle dito yung mataas sa damo pag umakyat. Welcome to Summit!
Ang Mount Tibig ay may taas na higit five hundred sixty-three meter above sea level at tanaw sa tuktok ang kilala sa tawag na Isla Verde. Tunay ngang nakakatanggal ng pagod ang nakakamanghang ganda ng kulay berdeng bundok at asul na langit. Dahilan upang sabihin, iniibig ko ang bundok Tibig.
Mula dito sa Mount Tibig, Lobo, Batangas. Ako si B M Kaisip para sa Panahon T V!